Hello guys, magandang gabi. For today's video guys, maggawa ako ng burger. Tapos, yung tinapay guys, eh kasi wala namang makain yung mga bata, hindi bumili ng amo, nakaka-stress na kaya. So, ang ginawa ko, bumili na lang ako ng tinapay. Oh, tapos may ito man, ewan ko sa kanino to, parang sa kapatid niya siya siguro to. Kinuha ko, bahala sila dyan. So, ayan. Gawin ko. Tapos, bumili ako ng tinapay. Pera ko to binili para lang may makain sila hapunan. So, ayun, nagpainit na ako ng oven. Pinainit ko na kasi diretso ko dyan painitin. So, dito ko ilalagay <clears throat> yung ano, yung burger. Yung tinapay guys, ito. Ako bumili nito kasi wala talagang katinapay-tinapay dito eh. Wala namang maluto na panghapunan nila. Tapos sasabihin na naman ni amo, bakit hindi ka naghanap? Eh, anong lulutuin ko ito buong bahay? Tapos ito, ewan ko kanino to, na kinuha ko, bahala sila dyan. So, yun pala, nag-decide ako magluto ng burger, pero wala palang ketchup. Walang ketchup, walang mayonnaise. Diyos ko. So, bahala na. Kung ano na lang makita ko, yun na ipang ano ko, sauce. So, gagawa ako ng tinapay. So, ito, ako bumili nito, 2 piso lang naman. Yan. Kakahiya naman sa kanila. Grabe ka kuripot yung amo ko, as in. So, hahatiin ko. Tapos, pinainit ko na pala yung oven para ano, dyan ko na lang initin. Yan. Grabe guys. Tapos alam nyo ba, pag nagbili yan sa labas, bibili ng pagkain o hapunan nila, hindi yan marunong magbigay sa akin. Kakain na yan sila sa sala, tapos ako nasa kwarto. Malapit lang kasi yung sala sa kwarto. Kahit alam nila na namamlansya ako. Never yan nagbibigay. Nagdadalawang taon na ako pero walang, di yan talaga nagbibigay. Grabe kakuripot as in. Kaya dito yung sahod ko talagang nababawasan kasi kailangan kong bumili ng sarili kong pagkain. Ayan. Binili ako kasi kakahiya naman sa kanila, wala silang makain. Grabe kakuripot. As in, pero pangbili ng mga pangkuskus sa mukha niya, mga damit, ah. Tsaka pang lotion, dami. Ang mamahal, pero sa pagdating sa pagkain, wala. Diyos ko.
So, ewan ko kanino to. Bahala sila dyan. So, walang ketchup, walang mayonnaise. Sabi ko sa sarili ko, anong ilalagay ko? So, ito na lang, bahala sila dyan. Ano lang na lang makita ko yun, yun na yun ang ilalagay ko. Ito cheese naman to. Dapat supposed to be mayonnaise at saka ketchup. Eh wala. Eh ito na. So, ilalagyan ko nito. Ano to eh, parang cheese. Pero bahala sila kasi walang mayonnaise at ketchup. Ito na lang ilalagay ko. Problema na na nila kung kakain sila o hindi. Basta ako, lalagay. Di pa sila mahiya niyan. Insulto na masyado sa kanila. Bahala sila dyan. Grabe ka kuripot. Pagkain mo. As in guys, walang laman yung ref namin. Ewan ko sa kanila. So, ito nilalagyan ko. Tapos pag naghingi ka naman, sasabihin na ganito, walang ano, walang ketchup. Eh, sasabihin naman, di daw kumakain ng ketchup. Hindi, wala. Ewan ko ba itong mga buang na to. Sabi ko sa sarili ko, pag natapos ako dito, magpapasalamat talaga ako sa Diyos. Ay, Diyos ko Lord. Bahala sila, kakain sila, hindi, at least natuwa ako. Take note ha, pera ko pa to, binili ko ng tinapay para lang may malamon sila. Ay, nakakainis talaga. Nakaka-stress. Grabe. Sobrang stress na stress. So, ganyan nilagay ko. Ayan. And then, lalagyan ko nito.
So, lima lang naman sila. So, lima lang din gagawin ko. Bahala na sila sa buhay nila. Kakain sila o hindi. Pasalamat sila, ginawan. Tapos magreklamo pa yan. Akala mo naman may mga binili yung puchaks. Ganyan gagawin ko. Hindi mo maintindihan yung mga ano nito. As in guys, walang kalaman-laman yung ref namin. Magdadalawang buwan na. Tapos kung bibili naman ng mga kamatis, yung sibuyas, limang peraso. Oh Lord. Ba yan? Naghihirap na yata ako. Kahit na nung unang dumating ako dito, ganun man ah. Talagang pero pambili ng mga pamukmukha niya. Kaya yung mga anak niya patay gutom. Kahit mga kape nila, tinatago sa cabinet ng mga damit. Diyos ko, alam niyo, kawawa talaga yung kung sino mang papalit dito maging katulong niya. As in, kawawang kawawa. Ewan ko na lang. So, ayun, tapos na. Yan. Lalagay ko na sa oven. Wala na patay. So, ayun na. Hintayin ko lang yan mag-melt. Tapos, pag na-melt na, ibabalot ko na yan.
Ayan. Di ba may pagkain na sila? Yung tinapay ako bumili. Yung patty, ewan ko sa kapatid niya siguro yan, ninakaw ko. Ayan. Kasi walang laman yung ref namin, as in, grabe. Tingnan niyo kung may laman yung kamatis. Yan lang yung laman. Wala nga kaming itlog. Yan. Tingnan niyo kung may mga ketchup ba. Wala naman. O, yan. Wala. Grabe. Sibuyas namin yan lang. Ito naman, hindi yan sa amin. Sa kapatid niya yan. Yan, buti pa yung kapatid niya kumpleto. So, yan na siya. Minelt ko lang. Tapos, babalutin na natin. Ay, basa. Sibuyas.
So, ayan, tapos na. Ito, ano na.